Charlene, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa inyo. Pero nagsisisi ako. Pinagsisisihan ko lahat ng ginawa ko sa inyo. Alam ko mahirap pero sana mapatawad niyo ako.
Di ganun kadali yun, Divina. Pagkatapos mong ilayo ang tunay na anak ko sa amin?
Alam ko, sukdulan ang kasamaan ko.
Oo. Pinagtangkaan mo siyang patayin eh.
Kaya nga ang laking pasalamat ko na pumunta kayo dito mag-asawa. Kasi sa lahat ng taong sinaktan ko, kayo yung pinakang nagdusa.
Hindi na natin maibabalik ang nakaraan. Sapat na sa akin na nagdusa ka dito.
Ganun din po ako, Ma'am Divina. Kahit napakasakit dahil paulit-ulit niyong kinuha sa akin yung mga mahal ko sa buhay. Yung mga tunay kong magulang. Si Onse, si Tatay Dado. Wala naman na akong chance na makapiling sila ulit eh. Pero nagpapasalamat pa rin po ako dahil kasama ko na ang tunay kong pamilya ngayon. Kaya hindi ko na po magagawa na magtanim ng sama ng loob sa inyo. Okay, Libby.
Napakabuti mong tao, Princess. Napakabuti mong tao. Salamat. Nakwento na rin sa akin ni Libby yung ginawa mo para sa kanya. Sobra akong nagsisisi na muntik na kita mapatay. Ikaw pala ang magiging paraan kung paano maghilang anak ko. Salamat, Princess. Salamat talaga. Sana mapatawad mo talaga ako.
Ngayon na pinagbabayaran mo ng pagkakasala mo, Divina. Sana may matutunan ka.
Sana hangarin mo magbago. Alang-alang sa anak mo si Libby. Hindi ka man makalabas dito, may bukas pa rin naghihintay para sa kanya. Kaya huwag mo sirain yun.
Salamat. Salamat.